What's up sa inyo mga kaasang? At ayun nga, nandito tayo ulit sa farm at uh, bala ko lang sumilip ngayon, no, kasi dapat gagawin ko yung mga dapat kong gawin. Kaso uh, maubusan na ako ng oras at medyo hapon na ako nakarating at yun nga, kung gagawin ko pa eh, gagabihin na tayo, no. So ngayon eh, sisilipin ko lang muna yung mga isda natin dito at tignan ko lang kung may makukuha tayo o may magagawa pa tayo. At uh, ayun, bilisan lang natin guys. So ayun mga kaasang, no, napasilip lang naman ako kasi gusto ko lang makita sila after nung bagyo. Actually hindi naman ako naapektuhan o hindi naman naapektuhan yung ating farm kasi ulan-ulan ulan lang naman dito, wala naman mga baha-baha dahil nasa part ng Visayas talaga yung bagyo. So napadaan lang ako nga at sisilipin ko lang, no, hindi muna ako maglilinis ngayon kasi medyo hapon na at baka abuti tayo ng gabi. Eh, medyo madilim, madilim na nga dito. So titignan ko lang yung mga pinapalaki natin. So nung nakaraan nga itong tub na to, dito galing yung mga ano natin, no, yung mga albino full platinum natin na malalaki. Hiniwalay ko na yung maliliit. So yung maliliit medyo parang kumonte, no, pero meron pa rin naman at madami-dami pa rin, pero mas marami lang talaga yung nakaraan at medyo lumalaki na sila. So dito ko nilagay yung yung mga breeder. Ayan. And dyan yung mga breeder ng ating albino full platinum. Tapos yun, may nakikita na ang mga fry ulit. Ang bilis, no? Nilipat ko lang sila guys. Tapos makalipas ang isang linggo, ayan, may mga fry na naman. So hindi ko na naman alam kung saan sila ililipat. So ngayon, hayaan ko muna sila dito. Ayan, dami fry, oh. Sana hindi kayo maubos. Ayan. So marami ako niyan. May binebenta ako niyan sa bahay. one fifty lang ang pair ng ano, albino full platinum. So bali ang kulay niyan eh full platinum, tapos albino red eye yan. Tapos dito yung ating wagtail platy. Ayun, nagtatago. <laughs> Lagi naman silang ganyan. So meron tayong mga wagtail platy dito na pinapalaki. Tapos yun, may mga fry na rin ako nakikita. Ah, may mga fry na rin silang kasama. So dumadami na rin yung mga dating fry lang na nilagay natin. Ayan, oh. Nag-aanak na rin sila. So napakarami ko rin yan doon sa kabilang tub. Tapos ito, hindi ko pa nga naasikaso. Ito, matagal ko na sinasabi sa inyo, no, na i-reset natin. Kaso ang hirap talaga i-reset. Ang hirap niya i-reset. Ang dami nitong ano eh. Uh, Ano bang strain to? Uh, hindi ko na rin makita. R D S S. So ang iniisip ko, uh, i-drain, i-drain na talaga yan. Tapos lalagyan ko siya ng mga P K B M kasi parang mas trip ko ngayon mag-alaga ng P K B M. Mas mabilis talaga mabenta yon. Tsaka uh, madami na tayong ano, madami na tayong na-breed na P K B M. So mas madali na tayong makapagparami. Dito sa ating isang pond, nilagyan ko to ng mga breeder ng P-dirt. Ayan, mga breeder natin. So ngayon may mga nakikita akong juby, hindi ko alam kung ba't nagkaroon ng juby dyan. Tapos um, konti pa sila ngayon. Hindi ko pa nakikita ng mga maraming fry. Pero nandiyan pa yung mga breeder natin ng mga female. Ayan, medyo try pa rin natin paramihin, no? Kasi uh, naubusan na tayo tas hindi na nasundan yung mga dati nating na-release. So pinaghiwa-hiwalay ko naman yan at meron tayo dito sa ibang tab. Ayan, mga P-dirt. Koi P-dirt ang nawala ako, no? Pero yung mga P-dirt marami pa tayo. Ayan. May binibenta rin ako niyan, no? May available tayo sa bahay niya. one fifty lang din ang pair. Hindi ko na naasikaso yung banda dito. P-dirt din to eh. Ayan, oh, konti na lang yung natira. Ayan, P-dirt. Ngayon, hayaan ko muna sila. Ayan, may nakita ko isang koi P-dirt. Oh. Hayaan ko muna sila dyan. Next, ano, next punta natin dito. Asikasuhin ko na yan. Ito yung mga chops natin kasama yung mga kraylings. May mga kraylings tayo dyan. Kaya ganyan yung tsura niyan. May mga dahon ng saging. Ang dami nating fry ng chops, no? Grabe, duma. Bilis talaga pag fry, ba't ganun? Pag pure strain, ang hirap paramihin. Tapos dito, P-dirt din to dati ngayon. Wala na akong makita. Nasaan na yung mga yon? Dalawang male na lang, oh, tatlo na lang nakikita ko. Siguro, i-re-reset din natin yan sa susunod. Ito yung ating mga crayfish na breeder. Medyo malabo yung tubig. Yung buried natin nandito. Yan, hindi ko alam. Hindi ko pa natanong kay Papa kung ano eh. Kung nag-release na yung eggs niya o kumalas na yan. No? Nandiyan yung mga buried natin na mga female na crayfish. So ito, itong nakaraan, itong apat, lima, one, two, three, four, five. Yan yung tinanggalan natin tubig ngayon. Nilagyan na ni Papa ng tubig. Pero ba't ganun ang kulay ng tubig? You know? Hindi clear. Kakapagtaka lang. So ito, pwede na lagyan ulit yan. Siguro lalagyan ko ng mga molly. Ano yan? Lima yan. one, two, three, four, five. Ito, hindi ko alam. Natanggalan ko na ba ito?
Parang natanggalan ko na rin kasi wala rin. Hindi ko alam kung bakit ganun kulay ng tubig. Parang hindi siya nag-clear. Dahil kasi yan dito eh. Problema kasi pag umuulan, di ba ito mga tuyong dahon, kumakatas, nagiging ganyan yung kulay ng tubig. Though wala yung dahon dyan, pero napapatakan ito. Malamang nga dito galing yan kasi nandito yung solid eh. Oh. Napatakan yun dyan. Eh, yan nga nagiging problema ko dito, nagiging acidic yung tubig. So papapalitan ko na naman siguro to ng tubig. Pero lalagyan ko ng mga gapis, ah, mga molly yan. Ito yung mga molly natin, grabe yan, lalaki na. Oh. Isang linggo lang tayo nawala. At ito na yung mga P K B M. Yun, dami oh. Sa wakas, naparami rin natin. Napakatagal yan. Halos isang taon, <laughs> halos isang taon ko yan in ano, pinarami talaga. So yung malalaki, yan, may nakikita akong mga malalaki. Nilipat ko yan doon sa mga bakante natin. Kasi baka mag-drop. Meron pa dito yan. Ito yung mas malalaki to. So ito yung mas malalaki. Ilang peraso yan. Yan, may mga fry na rin naman sila eh. Siguro mga mahigit sampu naman na yan. Ayan oh. So pag may mga ganyan, ang ginagawa ko, nililipat ko yung mga malalaki, yung mga breeder. Lagay ko sa isa sa mga yon. Para daw naman sila mga anak. Ito meron na rin yata ito. Ito meron. Meron na ba? Parang wala pa. Ito meron din dito na hindi masyadong malaki. Pero may ayan oh, may mga fry na rin pala. Konti lang. So stay muna kayo dyan. Stay put lang kayo dyan. So ayan, uh, apat na tab yung ano natin. Ay tatlo na lang pala. Tatlong tab yung P K B M natin ngayon. Ikakalat ulit natin yan para mas mabilis lumaki at saka mas mabilis dumami. Yung ating, uy, may lumulutang. Sayang naman. Ito albino full platinum din yan. Lumulutang. Ayan, dami natin breeder dyan. Tapos yung mga anak nila, lalaki na rin, grabe. Ayan, ang laki oh. So ang dami ko yung albino full platinum, meron pa doon. Bali tatlo yung albino full platinum natin. Dito meron tayong ano pa, P-dirt. Yan, marami pa ang P-dirt eh. Hindi ko lang mapilian pa. Pero pipilian ko yan. Tapos magre-reset tayo ulit. P-dirt tsaka yung Dumbo Ear Mosaic. Ito may mga Dumbo Ear Mosaic pa ako dyan. Konti na lang din yan. Pero pwede pa natin pilian yan. Pagbalik ko dito, pipilian natin. Tapos ito yung ating uh, red platy. Saan na yung malaki? Ito malaki. Kunin ko sana yung malaki tapos ilalagay ko siya doon sa kabila. Nasaan na kaya yung malaki? Pag nahuli ko yung malaki, yun, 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 yun. Yan, ito yung malaki. Isa lang tong malaki. So lalagay natin to dito.
So ito, ito pinaglagyan natin. Ayan, laki yan, oh. Ma-, may laman yan. Walang laman yan, wala siyang kasama dyan. So tingnan natin, pagbalik natin, sana may mga kasama na siya lumalangoy na maliliit. So wala pa rin ako release niya, napakatagal lumaki ng mga platy. Ayan o, yung iba mga juby na eh. Tapos mayroong mga bagong buga na naman eh. Hindi natin maintindihan eh. Pero yun nga, pag meron ako pang release niyan, ipopost naman din natin. Ito, mga i-reset ko din to. Ano ba to? P-dirt din oh. O, diba? Ang dami ko rin P-dirt eh. Tapos M S S B T. Ito yung ano natin. Nawala na. Yung ating Purple Dragon. So silipin na rin natin yung mga nandito. Ito mga walang laman to. Kailangan ko malagyan ng laman yan bago tayo umuwi ngayon. Ito yung mga P-dirt, ay mga Dumbo ear mosaic. Yan, meron pa magaganda dito. Pipilian lang natin yan para ano. I-reset natin. Kukunin ko lahat. Yung mga mapipili ko na gagawin breeder, ibabalik natin dyan. At yun na lang yung pararamihin natin. Alright. Ito, meron pa mga P-dirt pala dito. Ayan, P-dirt din oh. May mga fry na to. Ito yung magandang senyales. May mga fry na yung P-dirt. So, patuloy yung pagdami nila. Diyan. At yan, hintayin natin kung, ayan, dami pala. Dami pala nito. Medyo madilim na kasi ngayon eh. Mag-alas singko na eh. Ayan yung mga P-dirt oh. Try natin makascoop ng isa. Yan. Ngayon kalaki yung ear niyan guys. Ah, wag. Huwag ka tumalon, papakita pa nga kita eh. Kaya mga P-dirt natin. Ayan, ganyan kalalaki yung ear. Dumbo ear talaga yan. Medyo payat lang no, dahil hindi sila laking B B S. Pero kaya pa patabain yan. Pakainin mo ng Tubifex. So one fifty lang ang pair sa akin yan. Ito yan, napakita ko na kanina. So yan lang. Lagyan ko no, ito. Tapos itong mga to lalagyan ko ng mga mga P K B M. So yung mga kasang na nilagyan natin ito ng mga puti na P K B M. So naglagay ako dyan ng mga galing doon sa marami kasi yung laman nun eh, nung reptab. Naglagay ako mga sampu. Pini-, hindi ko na pinili yan, basta nilagay ko dyan. Tapos dito naglagay din ako ng, ayun nga yung red red balloon platy, ay ano, red wagtail. Tapos dito yung mga P K B M natin na breeder. Ito apat na piraso. Ito dalawang piraso, no, isang pares lang. Ito apat. Ito tatlong piraso. So hindi ko alam kung ano no, kung pagbalik natin kung magkaka-fry, sana magka-fry na yan. Ito malaki-laki to eh, kaya dalawa lang yan. Sana dumami sila ulit. Tapos sa susunod, yun, i-ano na lang. Linisan na lang natin yung iba para ano, tatanggalin ko lahat ng isda tapos mapilian ulit natin ng mga ano, bagong magiging breeder.
Ito, ayan yung mga ano, mga fry na lang yun nandito. Ayan, mga grow outs natin, P K B M doon, grow outs din. Saka dito, ito madami. Dami yan, need lang patabayin yung mga yan. So yun mga kaasang, no, sana nag-enjoy kayo sa video na to. At ayun, no, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, subscribe na kayo sa aking YouTube at uh, follow na kayo sa aking Facebook. So nag-upload ako sa YouTube at Facebook, tapos meron pa akong mga reels. So ayun, kung hindi pa kayo naka-follow, follow, like, subscribe. Yon. Tapos yon, sa mga gustong bumili pala ng isda ng mga binebenta ko, nasa Facebook yung ating mga binebenta sa Hendrix Backyard. Yon yung aking Facebook. So uh, doon nyo na lang ako yung message, alright? So yun, sana nag-enjoy kayo sa video na to. At uh, hanggang sa muling pagkikita, hanggang sa muling video. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out!
Shoutout po kay Boss Tonix na first comment last video.